So ito na pala yung Kayangan Lake. Magandang araw mga katoks. Ayan, so may bagong adventure na naman tayo. Nandito kami ngayon sa sakayan ng bangka. Tutur kami ngayon at mag-island hopping kami. So kasama ko ngayon si Sir Nelson. Maglalakad na kami papasok doon. Napakaganda ng lugar mga idol. Maraming mga guest na pumunta, mga nagtutour din sila. Iba-ibang mga hotel ang pinanggalingan ng mga yan. Ayan, at napapangiti na kami ni Sir sa ganda ng lugar at first time namin makasama sa island hopping. At nagpapasalamat kami sa nag-sponsor sa amin sa island hopping namin ngayon. Maraming maraming salamat sir. Sana ay mapanood ninyo ito. At isang mabilis ang shoutout sa mga to. Baka mag-unfollow sa atin pag hindi natin shoutout. Ayan. So ayan na yung bangka na sasakyan namin. Ayan. Grabe, Sir Dappy. <laughs> Kasama ko. So marami din kami mga kasama mga katoks na nagbabakasyon din dito sa Coron, Palawan. Pag upo sa bangka mga katoks ay nagsuot agad kami ng life jacket. Apat na destinasyon ang ating pupuntahan ngayon mga katoks. Isa na dito ang Kayangan Lake, 2-in-1 sighting, CYC Beach at Las Islas de Coral, ang Sunset Beach at ang pinakahuli ang Green Lagoon. Dito ay napatigil muna kami at yung ibang mga guests ay mag-aarkila ng kayak at ay yung ang gagamitin nila pag nandun na sa aming pupuntahan. Ayan, at paalis na yung bangka na sinasakyan namin at pinakaunang stop na pupuntahan namin ay ang Kayangan Lake. So ayan, dahan na kaming pumapasok papunta sa loob at nandun yung lugar ng Kayangan Lake. Ayan, at nakikita nyo naman yung mga rock formation mga idol, napakaganda talaga dito sa lugar na to, grabe. So yung tubig, nakita nyo, napakalinaw. Ayan na nga mga idol at pababa na kami. Tignan nyo mga idol, yung tubig ay kulay green. So may mga coral siya mga katoks. At tignan nyo mga katoks yung paikot dito, napakaganda talaga dito. Ayan, at maglalakad na kami mga katoks papunta roon.
Gusto mo i-check? Mauna ka dyan.
So ayan mga katoks, kung nakikita ninyo yung sa gilid na yan ay mga tindahan yan. Ayan, at ang tawag nila dito sa Kayangan ay 7-Eleven, 7 hours open at 11 hours close. Ayan. <laughs> May aakyatin pala tayo dito mga katoks na ano, hagdan. Ayan, at mahigit 300 steps paakyat. At pababa naman ay nasa 270 steps. Ayan, so papunta ng Kayangan Lake yan mga katoks. So ayan, aakyatin namin. Kayangan Lake. Hindi po pwedeng wala po kayong tour guide, may tour guide po kayo. Yun, mataas. <laughs> Medyo mataas nga akyatin pala to. Ha? Ayan, at medyo pagod sa pag-akyat mga katoks. Ayan. So, andito na tayo sa taas. Kung nakikita nyo, nakapila na yan mga katoks ay picture na taking yan dyan na site. Ayan. So, diretso na kami pababa mga katoks kasi maraming pila. Ayan. So, ayan mga katoks, nandito na tayo at napakaganda ng lugar. Ayan, so nakikita nyo naman, ang daming mga tourist na pumunta dito. Ayan, at tingnan nyo yung tubig mga katoks, napakalinaw. Ayan, napakaganda. <laughs> Wow. The best. Kayangan Lake. Ayan. Ayan. Ganda ng tubig, ang linaw. So ayan, naglalakad-lakad tayo at naghahanap tayo ng spot na matatalunan natin mga katoks. Ayan, at yun ang pinaka signature natin, yung pagtalon.
Sarap. Woohoo!
Let's go to the edge. Why? It's too far. Who cares? Let's try.
Sarap dito. Grabe, ang sarap ng tubig. So ayan na nga mga katoks at naglalakad na kami paakyat ulit. Ayan, at pabalik na kami sa aming bangka dahil 30 minutes lang itatagal namin dito. Nandito na kami ngayon sa picture taking area. Ayan. So ayan, nakapila kami kaya lang hindi kami makasingit mga katoks dahil maraming tao. Ayan ang makikita ninyo mga katoks pag nagpa-picture kayo dyan. Ayan, so baba na lang kami ngayon at diretso na kami pa sa aming bangka.
Nay, mamaya na nay ayong kuha ko ah.
So ayan mga katoks at palabas na ulit kami, papunta na sa pangalawang sighting sa pupunta namin, yung CYC Beach at Las Islas de Coral. Ayan.